Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Tayong eksaktong bilang ng mga senior.
Pe- pero doon sa mga umiiral na record, uh, Commissioner, ah, nasa ilan ho ang bilang ng senior?
Wala tayo eh. Yung twenty nineteen, yun yung last census, no? twenty twenty census ang tawag nila, nine point four million. Noon, noong bago ako sa ano, ang estimate daw nila noon is magiging twelve million ang twen-, ang senior citizen ng twenty twenty-three twenty twenty-four. Kaya lang nagkaroon tayo ng pandemic, napakaraming mga, mga senior citizen ang, uh, o-, o-, umexit sa mundo.
Oo, marami, marami. Maraming umexit.
Kaya hindi natin alam. Malalaman lang natin yan kapag ka nakabuo na kami ng at least eighty-five percent. Kapag nakapag eight point five million na kami, more or less, pwede nating sabihin, ah, ito na yung ano, ito na yung probable estimate natin. Maglalagay lang tayo ng minus plus na percentage. Itatanong natin sa P S A kung ano ang percentage na, na ano natin. Ah, mas madali na.
Pero,
Napakaraming problema ang masusolusyonan pagka
oh, pero siguro baka iniisip ng ilan, ah, ah, ang P S A siguro nandiyan naman. Ang P S A ba may idea talaga kung ilan ang senior citizen? Eh, at saka yung mga age bracket na yan, meron, meron ba silang ganun?
Ah, alam mo, hindi, hindi ko masabi kasi hindi ko alam eh. Pero palagay ko meron, di ba? Kaya lang ha, dahil doon sa Data Privacy Act na kailangan, eh, kailangan magbigay ng authority ang mga senior para ibigay sa amin o sa isang ahensya kung sino, kung ilan sila at sino sila.
Oo.
Ah, hindi ko masabi. Ah, siguro pwede nating itanong sa P S A kung may pagkakataon sa susunod.
Oo nga, eh, no?
Baka naman pwedeng, yes, baka pwedeng magbigay sila ng
Oo, kasi baka pwedeng magtulungan yung dalawang group, ano na yan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!